Muling nakabalik sa court si Kean Baclaan para tulungan ang De La Salle Green Archers sa Do or Die Final Four laban sa dati niyang koponan na National University matapos ang halos 6 na linggong pagkakagarahe dahil sa MCL injury na natamo niya noong October 15. Ang ibang detalye alamin sa aking pag-abante. Matapos ang halos 6 na linggong pamamahinga sa sideline dahil sa MCL injury na natamo noong October 15 sa laban ng De La Salle University kontra University of the East, muling nagbalik si Kean Baclaan upang tulungan ang Green Archers sa kanilang do-or-die Final Four campaign sa score na 87-77 laban sa dati niyang koponan na National University. Sa panayam nito sa media, ikwinento ni Baclaan na unang inirekomenda ng MRI at medical staff ang posibilidad ng operasyon matapos makitaan siya ng MCL tear na nagdulot ng pangamba na posibleng hindi na siya makalaro ngayong season. Gayunman, tumanggi siya sa alok at agad humanap ng second at third option dahil ayaw niyang mawala ang susunod na season at mas pinili niyang sumailalim sa rehabilitasyon. Sa kanyang pagbabahagi, sinabi ni Baclaan na base sa unang pagsusuri ay surgery ang nakitang solusyon, ngunit nagpasya siyang humingi ng iba pang opinyon. Pagbalik niya sa La Salle, tumutok siya sa therapy habang sinusubaybayan ang mga laro ng koponan. Sa ikalawang MRI, nakumpirmang hindi na kailangang operahan ang tuhod niya at inirekomenda lamang ang evaluation at rehabilitasyon sa loob ng 4 hanggang 6 na linggo. Na kalaunan ay nagbigay daan sa kanyang pagbabalik sa Final Four.
And then right after nung pagbalik ko, bumalik ako ulit sa La Salle, nag-watch ako ng games nila, nag-therapy ako. Kasi yung first finding niya, surgery eh. So hindi ako pumayag kasi ayoko mag-surgery kasi pag nag-surgery ako, hindi rin ako makakalaro next season. So sabi ko, second opinion, kahit third opinion pa yan, basta hindi ako mag-surgery, ayoko, sabi ko gano'n. And yun, good thing naman, hindi ako, nung second MRI ko, hindi ako operahan. So sabi nila, evaluate lang ng 4 to 6 weeks. So ang daming nangyari. So ayun, dito na ulit ako.
Ibinunyag din niya na mas matindi ang sakit na naranasan niya kumpara kay Mason Amos na una ring nakitaan ng parehong pinsala. Ayon sa kanilang physical therapist, mas malala ang natamo ni Baclaan na inilarawan niyang 100 out of 100 sa sakit. Aniya ay inakala pa niyang lumabas ang buto sa unang pakiramdam niya. Sa kabila nito, nagpasalamat siya na hindi nauwi sa operasyon ang kanyang pinsala.
Sabi nung doc namin and PT namin, mas worse yung sa akin kaysa kay Mason. So, sobra, sa akin kung yung 1 to 100, sabihin ko 100 yung sakit eh. As in, sobrang sakit talaga. Akala ko nga eh, nung nangyari sa akin yun, parang lumabas yung buto, parang ganun yung na-feel ko. Pero sabi ko, Thank you Lord na lang talaga na hindi ako inoperahan and kailangan lang ng therapy. So ayun, nag-therapy lang ako ng maayos and yun, maganda naman yung nangyayari. Healthy naman. Siguro mga 90%, 95%.
Sinabi rin ni Baclaan na handa na siyang gamitin kahit pa hindi siya sumasailalim sa hop test. Sa kanilang huling laro sa elimination round, sinabi sa kanya ni Topex Robinson na handa na siyang maglaro. Dagdag pa niya, kinausap niya ang ilang manlalarong dumaan sa katulad na injury at natutunan niyang malaking bahagi ng pagbabalik ay mindset. Kaya sinunod lamang niya ang gabay ng kanilang physical therapist at coaching staff.
Sabi ko nga, nung last game namin ng elimination, sabi ko kay coach, sabi ko, kung gagamitin mo ako, ready ako. Kahit hindi pa ako nag-hop test. Kasi sabi ng mga, syempre nag-ask ako eh, sa mga na-injury eh. So sabi ko sa kanila, ano bang nararamdaman nyo nung na-injury ka? Sabi na, it's all on mind. Sa mind lang daw yun. Kasi kung hindi kaya ng mind mo, walang mangyayari sa'yo. Sabi ko lang, kung ano yung ibigay sa akin, yun lang yung gagawin ko. Nakikinig lang ako sa mga PT namin and coach and sa mga coach namin.
Sa muli niyang pagpasok sa rotation ngayong Final Four, dala ni Baclaan ang determinasyong makabalik ng mas malakas matapos sa masakit at mabigat na rehabilitasyong pinagdaanan niya upang muling makatapak sa court. Ako si Sus Valdez, Abante Sports, nauna.